Good afternoon, mga ka-Queen of Vlog. So, nandito ako ngayon nagbibideo kasi meron lang ako sa inyong gustong sabihin. Kahit kakagising ko lang talaga, nagbideo na agad ako. Pumunta kasi ako sa aking page. 'Di ba yung page natin may sariling box niyan, yung parang mababasa mo yung mga nagme-message sa'yo. Tapos, hindi talaga good news nabasa ko. Ito na talaga yung tinatawag siguro na basher. Sa tagal-tagal ko din naman na tawag dito, na nagba-vlog. So, dumating na nga sa point na nagkasahod na ako. Ngayon, meron na akong isang bashers. Basher ba? Walang S, basher pa lang. Kasi isa pa lang. Hindi po ako natuwa kasi nung nag-live ako nung nakaraang Martes siguro yon, basta nakaraang linggo. Di ko na maalala. May nag-comment sa akin doon sa live. Jowa yata niya yon or asawa niya, sir. Tawag ka doon. Ako naman, syempre, pag nagla-live, naghahanap talaga ako ng mga legit viewers. So, binabasa ko yung mga nagko-comment doon. Hindi ko alam na may asawa siya. Tsaka nagla-live lang naman ako, wala akong ibang intention. At tsaka bukod doon, hindi ko yun nakaka-chat or nakakausap. Doon lang talaga sa live na yon. No? Tapos, ay nako, ito na, mga nakaraang dalawang araw, may nag-ano na sa akin, may nagtanong na. Okay naman yung pagtanong niya, kaya nga sinagot ko ng maayos. Sabi niya dun sa akin, "Nililigawan ka ba ng jowa ko?" So, kasi may po na words or parang nang ano siya, parang mabait siya sa kanyang pagtanong, sinagot ko din ng hindi po. Ay nako, pakasagot ko ng hindi po, mamaya nag-reply ng ilugar ko daw yung dapat ko ilugar. Oh no. Anong dapat kong ilugar, sis? Nandito ako sa boarding house ko, nasa lugar po ako namin. Tsaka una-una, nagba-vlog po ako, hindi po ako naghahanap ng jowa. FYI, ay, hindi ko nga talaga alam kung anong gusto kong sabihin sa'yo, promise. Hindi ko alam, siguro I think habaan ko na lang yung pasensya ko kasi nagpumasok ako sa mundo ng pagba-vlog. Basher ka na nga talaga. Hindi pa ako natutuwa. Ang ginawa ko, pinag-bypass ko na lang yung kanyang mga sinasabi sa akin. Hinayaan ko na lang. Ang dami niyang ano sinasabi ka, as in, hindi maganda sa pandinig. Nag-voice record siya, ang dami niyang sinend. Ay, hindi ko dinidelete. Ang dami niyang sinend. Tapos dinididma ko kasi ayaw ko nga talaga ng kaaway, no? Pangit yon. Then, hinayaan ko na lang. Nag-chat, nag-chat, nag-chat. Then, ngayon, siguro mga ano-ano na, ayan naman, may ano, may petsa, may oras. Ngayon, pagising ko, binisita ko nga yung page ko, aba, nabasa ko kung ano yung sinasabi niya sa akin.
Tigil daw ako kung ayaw ko mapahiya. Ano bang ginagawa ko? Dinidma ko na nga siya. Hindi ko, oras na para malaman mo. Kung nanonood ka, alam ko followers kita at basher. Hindi ko po intensyon nung nag-live ako na mag-comment yung jowa mo. Napadaan siya sa live ko, nag-comment siya. Di ako, bilang host, binabasa ko yung mga ang tawag doon, pag-entertain sa aking mga followers at viewers. Ngayon, kung may issue man kayong dalawa, labas na ako doon, no? Pero a piece advice lang to. Kung mahal ka talaga ng isang tao or ng isang lalaki, hindi siya gagawa ng ikakagalit mo. Para sa akin lang, kung mahal ka talaga ng isang tao, never na siyang maghahanap ng iba. Kaya, in the first place, wag ka dapat sa akin magalit kasi nananahimik ako sa isang tabi. Yung asawa or jowa mo naman yung nag-comment sa aking live. Kaya nasa lugar po ako, ha. Siguro, ano, peace be with you na lang.